Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Sa pagtugis ni Tanggol kay Pablo ay tanging si Pablo lang ang makakakilala kay Tanggol. At dahil ito ang huling sandali ni Pablo sa mundo ay walang makakapagturo kay Tanggol. Labis na magluluksa si Senyora Bettina sa pagkawala ng paborito niyang apo. Sisiguraduhin naman ni Senyor Facundo na mapapanagot niya ang pumatay kay Pablo. Samantala, dito na sisiklab ang gera ng kabalyero laban sa mga Montenegro. Maiisip kasi ni Senyor Facundo na ang tanging mga Montenegro lang ang pwedeng gumawa nun kay Pablo dahil walang ordinaryong tao na makakayang paslangin si Pablo at ang mga tauhan nito. Sumakto kasi ang pagkamatay ni Pablo sa hindi pagkakaunawaan ni Senyor Facundo at ng mga Montenegro. Kaya naman si Marcelo ang uutusan ni Senyor Facundo para alamin kung sino talaga ang pumatay kay Pablo. Sa pag-iimbestiga ni Marcelo ay malalaman niyang si Tanggol ang tumira kay Pablo. Pero hindi sasabihin ni Marcelo kay Senyor Facundo ang totoo. Ang sasabihin niya ay tauhan ng mga Montenegro ang may pakana. Gusto kasi ni Marcelo na kalabanin ni Senyor Facundo ang mga Montenegro at nang sa ganon ay magantihan niya si Don Julio. Gagamitin ni Marcelo ang impluwensya ng mga kabalyero para kalabanin at pabagsakin ang mga Montenegro. Sa pagkakataong ito ay kailangan na kailangan niya si Tanggol. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!